So sa previous video nga pala natin, pinakita ko sa inyo yung pagkakaiba nito nga racing oil pump at yung ating stock na oil pump.
Tayo dito sa kaliwa. Set. Makikita nyo naman dito.
Bali ngayon naman ay isasalpak natin siya. Ayan nga pala siya, balik tanaw lang tayo no, dito sa ating oil pump at stock. Ayan. Ngayon ay papakita ko naman sa inyo yung pinaka-itsura. O ayan, pansinin nyo, pagka konting piga natin dyan, hindi agad totally lumalabas yung langis. Ayan, pero malakas din naman talaga yung stock na oil pump. So kung naka-stock ka, okay naman din yung stock na oil pump. Actually, ginamit ko nga yung naka-stock ako na oil pump sa 57 na pinambabiyahe ko talaga. So stock lang yung oil pump na yon. At eto, tingnan mo, malakas din naman talaga siya eh, kaso depende pa rin yun sa RPM, di ba? So, mas siyempre, mas ano na tayo, mas gigil tayo sa RPM, mas malakas yung magiging ikot ng ating makina at mas malakas din yung circulation ng ating pinakalangis no, papunta sa head. Ayan. So dito ay pinakita ko sa inyo na goods pa rin naman yung talagang stock. Ayan, no, di ba? Pero mas mataas yung RPM nito. So ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo, ayan, yung ating ipapalit na. At ayun na nga, kung magpapalit kayo ng racing oil pump o high flow pump ay kailangan na itanggalin nyo yung ating right crankcase. Pero yung iba nakikita ko dito na lang sa ilalim mismo pinapag ano. Ayan. So meron dowel dito ba. So hindi na nila tinatanggal yung primary at secondary clutch. Antimano, tinatanggal na lang nila yung tatlong bolts na yan at isasalpak na agad nila ito ng paganto lang. Ayan. So pag ganyan lang yan. At syempre meron yung gear na yan, nakatama talaga yan dito sa gear ng ating sigunyal ano. Ayan, nakaganyan siya no. Pero kailangan syempre nakatama yan. At pagkatapos naman yan ay eto na tayo, isasalpak na natin yan. So number 10 lang yan. Yan, so pare-parehas naman to ng bolts. Yan. So wag nyo nang ano, kahit magkaiba-iba, okay lang yan. Same-same lang naman yan ng bolts ano. Ayan. So pagka, kasi ako di ba nakaraan nga na ano ako eh, na overheat ako. At eto na nga yung ating pinaka racing na nakabit na natin. Ayan o, konting piga lang ng silinyador, makikita natin na umaangat na agad yung langis sa kanya. Ayan. So same lang sila nung stock. Hindi ko sila pinambiyahe muna saka ako gamitin ng ganito kasi mag-iiba na yung circulation ng ano, langis. Pero grabe talaga. Ayan o, ayan yung oil. Ayan o, kitang-kita nyo na mas malakas talaga yung ating racing na oil pump. So ibig sabihin, totoo yung ating nabili at hindi siya eme-eme lang. Kaya kung gusto niyo bumili ng ganon, nasa 1,000 pababa lang naman yon. So etong akin na in-order ko lang overseas. At pwede nyo naman siyang bilhin, maghanap lang kayo sa Shopee. So nakalimutan ko na yung link, kayo na lang maghanap, bahala na kayo. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas yan, oh. Galit na galit.